Ito nga yung ibon natin mga kalapatids. Yung bigay sa atin, binuviewing ko ang ginagawa ko. Pag nag-viewing tayo, tinuturuan ko rin pumasok dito mga kalapatids. Try natin papasukin dito. Lalo na pag may pagkain dyan, mabilis lang pumasok yan mga kalapatids. Subukan natin pag walang pagkain, papasukin natin to. Tapos minsan dito rin ako nag-viewing dito para makita niyo yung papasukan niya mga kalapatids. Ayan, tumitingin-tingin na siya. Oh. Ganyan mga kalapatids, para masanay. Tapos papasukin natin ha. Bubuksan ko tong pinto ng cage natin mga kalapatids. Ayan, tumitingin-tingin, gustong pumasok oh. Eto, papasukin natin. Bali tong cage, igagano natin mga kalapatids. Ayan. Isang kamay lang gamit ko, yung isa nakahawak sa cellphone mga kalapatids eh. Ayan, tapos tutok natin sa butas. Bubuksan natin to mga kalapatids. Ayan oh, tingnan natin kung bababa siya. Ayan, para ma- oh, pumasok na mga kalapatids. Ganun lang, para matuto yung mga ibon. After ng viewing, turuan din pumasok ha mga kalapatids ha. Kung may ganito kayong kulungan katulad sa atin, kasi nga biniviewing ko sila sa taas. Ito kasing ano natin, kulungan nasa mababa, hindi nakakatanaw sa taas mga kalapatids. Pag sa taas, natatanaw buong paligid mga kalapatids. Nakikita niyo itong mga paligid oh. Ayan. Ganun lang mga kalapatids ha, ang ginagawa ko sa pag-viewing natin at saka pagturo ng papasok dito mga kalapatids. Ayan. Binubuksan ko lang to, tinatapat ko sa may butas para makapasok mga kalapatids. Ito ang ibon na to, hindi natin palaki to, bigay sa atin at saka to. Ito naman ay viewing ko ngayong umaga mga kalapatids. Habang hindi pa dumarating si Dalubasa mga kalapatids, mamay nandito na yun eh. Sana makuha yung ibon natin, Tuguegarao Cagayan nga ha. Ang bitaw, fourth lap mga kalapatids. Ito yung mga ibang ibon natin mga kalapatids. Kunin ko na to, viewing na natin. Ayan na siya mga kalapatids, sa loob na ng cage. Siya naman ay viewing natin mga kalapatids. Kahit hanggang mamaya-maya lang, kahit mga three hours. Kasi mamaya ipapasok ko na siya eh, pagdating ni Dalubasa mga kalapatids. Ayan mga kalapatids. Sana itong ibon makabalik sa atin, no? Kahit hindi natin palaki. Basta i-viewing nyo lang mga kalapatids, malaki ang chance makabalik sa inyo. Padrino and Batik. May isang itlog na sila mga kalapatids. Tapos dito sa may gitna may isang itlog na rin mga kalapatids. Good luck sa mga paratingan ng ibon ha. Sa mga iba't ibang club, saan man yung bitaw nyo, sana makuha yung mga ibon natin mga kalapatids. Good luck sa lahat. Happy flying mga kalapatids. Sana si Dalubasa umabot ng Cagayan, Santa Ana, dulo mga kalapatids. Makadulo, okay na tayo. At makaparte tayo ng Survivor mga kalapatids. Diyan ka muna, mag-viewing ka muna dyan. Ito nga si R C Loft mga kalapatids. Magandang araw sa inyo. Happy blessed Sunday. Enjoy lang tayo sa pag-iibon mga kalapatids. Abangan nga. Tuguegarao, Cagayan. Sana makauwi mga ibon natin mga kalapatids. Good luck sa lahat. Happy flying.